Kwento ko sa inyo. Alam nyo ba dito sa nilipatan ko, ang dami palang ahas dito. Nung umaga habang naghuhugas ako ng pinggan, tapos may nakita akong gray na ahas. Alam niyo ba yun? And then, nung naglalakad kami nung alaga ko, may nakita na naman akong ahas na, ano yung, ang tawag dito, yung kulay niya is stripe siya, black and white. Tapos, meron na naman akong nakitang ahas na green. Alam niyo ba, naiisip ko tuloy, parang gusto ko nang lumipat kasi puro ahas yung nakikita ko dito. Dati kasi itong gubat, tapos ginawa lang siyang parang subdivision. Ayun. Alam niyo, minsan naiisip ko, sinara ko nga yung bintana ko kasi baka mamaya pumasok siya dito yung, hindi ko alam kung anong klaseng ahas yung papasok dito. <laughs> Nakakatakot, alam niyo ba yun? Minsan chinecheck, kahit isara ko pa yan, paano na lang kung maliit na ahas yung pumunta dito tapos nagpalaki lang siya sa loob ng kwarto ko. Eh, nakakatakot talaga. <laughs> Takot na takot ako. Pag, alam niyo, minsan chine-check ko yung kama ko muna bago ako matulog kasi hindi ko alam baka may pumasok na hindi natin alam, di ba? Natatakot ako tuloy. Para akong napaparanoid. Grabe, kung iisipin ko lang, sabi ko sa sarili ko, sana wag naman, sana baka dito pa ako mamatay. <laughs> Kasi nga, ang daming ahas. Sana wala, sana ano no, wala. Kaya kahit dun sa taas, di ba yung mga ahas, pwede silang ano, umakyat pumunta sa mga ano. <tsk> Nakakatakot. Tama ba yung desisyon ko na lumipat ako dito? Anyway, pray na lang ako. Naniniwala naman ako kay God na hindi niya ako pababayaan. Naisip ko tuloy, <laughs> paano na lang kung pumasok yung makamandag or karakubra, ganon. Oh my goodness. Ano, turuan niyo naman ako kung ano yung dapat kong ilagay dito sa kwarto ko para yung pangontra, para hindi sila pumasok. Kasi yung pintuan ko, meron siyang maliit na butas. So, iniisip ko, what if kung dyan sila pumasok, kung maliliit pa sila, mga baby pa. Tapos, naalala ko, meron kasi ako nakita sa TikTok, sa CR, yung babae, ihi sana siya, pero nakita niya yung ahas. Tapos, ano, yung ahas nakatingin sa kanya, nakakatakot, diba? Tapos, sabi sa akin nung Nung helper na kasama ko sa playdate. Sabi, marami talagang ahas dyan. Yung pinalitan mo, sabi niya, may nahuli nga siya, isa pinatay niya. Tapos yung aso ko daw nakahuli din na isa. So iniisip ko, ibig sabihin sobrang dami ng ahas dito. Eh, ang kontrata ko 2 taon. Eh, 5 months pa lang ako dito. Diba? 5 months. Biruin mo, ini-imagine ko, what if pumasok sila sa room ko. So, nakakatakot. So scary. Yung mga snakes. Minsan napapatingin na lang ako sa taas. Baka mamaya nakatingin na pala sila sa akin. Or nandiyan na sila sa mga bintana. So scary. Alam mo yan, i-imagine nyo ba yun? <laughs> O kaya nandiyan na sila sa damitan ko. Nag-overthink na naman ako. Pero nakakatakot, to be honest. I know. Sana walang mangyari. Sana walang pumasok dito. Kasi di ba ang dami-dami ditong mga gumagala-gala na mga unggoy. Ano ba? Basta ang dami. Tapos yung nakikita ko yung ukwak, yung pag may ganun daw na uwak, yung maingay, na itim na, maitim na ibon na gumagala-gala. Ini-imagine ko. Parang nasa probinsya. Pag ganun, di ba, sabi nila may aswang. Ini-imagine ko. <laughs> Minsan natatawa na lang ako. Kasi sa Pilipinas, kapag may ganun na uwak, uwak, uwak ba tawag dun? Yung mga ibon na maitim. Tapos pag nakakatakot sila, kasi yung boses, yung ano nila, yung huni ng ano nila is parang sabi nila may aswang-aswang. Dito naman, wala <laughs> naman. Hay, sana walang, natatakot tuloy ako. <laughs> Natatakot tuloy ako. Sana walang pumasok dito. Masusod ako. Sana walang pumasok. So anyway, mag-good night na ako. Alam niyo ba, bago ako matulog, gagawin ko muna magbabasa ng Bible. Pagkatapos ko magbasa ng isang Bible verse, tapos matutulog na ako. Magdadasal ako, magpe-pray. Ayan. Pagod ako. Super pagod. Sana makatulog ako ng maayos. Sana hindi ako magising ng madaling araw. Minsan, alam niyo ba, hindi ko alam ah. Minsan, pag tulog, di ba tulog na tulog na ako, as in talaga, ang sarap na ng tulog ko. Tapos, di ba, pikit na pikit na yung mata ko. Tapos, biglang gigising ako. Iniisip ko, sino kaya nag-iisip sa akin? Sabi ko.
Kasi bigla ka na lang nagigising na mga alas 2 ng gabi o alas 3. Tapos hindi na ako makatulog. Tapos kawawa ako pagising ko kasi parang pagod na pagod yung katawan ko kapag nagtatrabaho ako. Kasi kulang na nga tulog eh. Sana wala nang mag-isip sa akin. Para makatulog ako ng maayos. Ang cute nitong ano, filter na to. So anyway guys, bye-bye and God bless. Matutulog na ako. Kwento ko lang ng snakes.